Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Uh, bale ito na yung update sa ating uh, ginagawang studio. Ito yung uh, ginawa na natin dito, uh, bale andito tayo ngayon sa part ng uh, kitchen. So ito guys yung ating gagawing kitchen na. Ayan, so finish ko na kanina. Ayan. Bale kinabitan ko na siya kanina ng Hardiflex, dinikitan na natin. Then yung ating uh, pinto. So yung pinto nag ano ko rito ginawa. Bale ano lang siya, tawag dito. Uh, metal stud lang din. So nilagyan ko siya ng Hardiflex. Ayan, so kasi, kasi uh, kusina lang naman na re. So kung mapapansin nyo, ayan, so metal stud siya. Then uh, dinikitan ko siya. Then uh, naglagay na akong tatlong bisagra dito. Ayan, so tatlo. Tatlo. Then uh, yung control pa lang mga master, so dati kasi dito nakalagay. So nilipat ko siya rito. So ayan na yung mga control natin. Ayan. Yung ilaw natin. Bale, yung ating uh, metal stud, binutas ko na lang. Then pinasok ko na lang yung uh, flexible hose natin dito. Pababa rito. Na galing dito sa ating uh, box. So inilipat ko lang siya ng uh, location yung ating uh, switch dito. So okay na. Bale wala na tong doorknob kasi ito ay uh, nilagyan ko na siya ng uh, lock. Ayan, and then yung handle niya. So sa kabila ganun din, same lang din. Ayan. So yun mga master. Bale ang gagawin ko na lang din eh. Ayan, so ito kasi gagawin ko na tong tindahan ay. So babaklasin ko na lang to, titibagin ko na lang yung lababo. So extend na natin papunta rito. Ayan. So meron tayo, marami tayong materials kasi. So tambak ako ng materials. Ayan, so steel matting gagamitin natin sa tindahan. Then nagpabili ulit tayo ng ano, ng uh, metal stud. So another twenty, twenty pieces para naman dito sa extension natin. Okay, so yun lang muna mga master. Bale in-update ko lang kayo dito sa ginagawa ating studio. Ayan, so renovation na. Okay, so maraming salamat po.